Hello guys! For today's video kay magluto ta og munggos. So ato sa siya hugasan, no, before nato na siya itak-ang kay ato pa man siyang lataan. So ana ato nang pabukalan aron molata. So mana din akong chop akong subak nga pork. Unya ang lamas ato nang pangandam. Mintras gapabukal pa ta sa atoang or galata pa ta sa munggos. So atong sibuyas, no, kay murag na frozen gyud siya, ambot og ngano. Tunga ra sad atong gigamit kay nagnihit ta sa lamas. Unya lima ka lusok nga ahos. Ato ra na siyang pino-pinuhon og slice kay aron dili kayo siya, aron di ma-feel nato inig ka kaon ang ahos kay usahay di ko ganahan sa lasa sa ahos. Samot na ning luya, mao nang tinag-as lang atong slice ani. Unya pagpabukal na, so check na nato kung lata na gyud. So kay lata naman, ato na tayong gigisa ang atoang subak nga baboy. So meat diay sa baboy kay ang baboy di masud. Ato na siyang gi mekos-mekos diha hangtod mo color brown na na siya. So ato butang og mantika kay aron dili kay siya pilit kay di man ta stick, non-stick fry, di man non-stick fry atong gigamit nga fryer, no. Pinobre ra man na, wa pa man mi naabot sa mga sosyalan na kawali. So kana gigisa na din nako ang mga lamas, ahos, sibuyas ug ang luya. Mekos-mekos para lami ang mga lamas. Sibuyas, luya, mana, tapos gimix ang dayon paghuman nato og mekos-mekos sa mga subak, ato na din gisagol ang atong munggos nga lata. Nya mekos-mekos gihapon na nato, no, para ma-mix well ang atong mga lamas ug ang atong subak sa munggos. Paghuman ana kay ato dayon na siyang butangan og tubig. So atong tubig gigamit kay sa gripo lang kay wa tay tubig mineral, giahak nahutdan. So ato na dayon na siyang gitimplahan asin, paminta, Tapos naa tay gibutang sad nga Magic Sarap. Tapos gipabukala na lang nato na siya hangtod nga mabukal na siya pag-ayo. Meaning ana guys kay luto na na siya. So mao na to siya. Daghang salamat and thanks for watching.